Yan pala guys, imi-meet ko po yung aking first cousin ng asawa ko po. And then, ah, sa Tsing Yi po siya. Matagal na rin din po siya dito sa Hong Kong. Pero ngayon lang po kami magkikita. Ayan, papasok na tayo sa M T R. Oh no! thirteen dollars na lang ang aking monies, ang laman ng aking octopus. Pupunta tayo sa Tung Chung. Yan po tayo mag-exchange sa Lai King. Yan, galing po tayo ng Mongkok na Green Line. Ito na nga, nasa Lai King na tayo guys. Diyan tayo mag-exchange to Tung Chung. At andito na nga po tayo sa Tsing Yi. At mag-exit naman po tayo. Ayan, ang pamasahe pala is nine point two, three point eight na lang natira sa aking octopus. Ayan, hinihintay ko muna yung pinsan ko dito sa Maritime Square. Yan sa taas na to, yan yung employer ko dati. Sabi ko nga sana baba yung alaga ko. Ayan, nag-meet na kami sa McDonald's guys at may pasalubong pa sa akin ng aking pinsan, ng asawa ko. Salamat po. Thanks for watching.
Something out of bed, but I'm feeling empty.
Bye-bye!